Hello mga katrops, for today's video nga pala ay magluluto naman tayo ngayon ng octopus o di kaya kung tawagin dito sa amin ay kurita. First time ko nga lang makahawak ng ganito, tsaka first time ko lang din magluto ng ganito. Kaya naman hindi ko alam kung magiging masarap ba ang kalalabasan nito mamaya. At tignan nyo naman yan, namangha nga ako dahil paiba-iba yung kulay niya. Dahil namangha ako ay kaya inikkan ko na nga ng asin para ramas-ramasin. Kailangan kasing lagyan ng asin para matanggal yung dulas-dulas niya, at syempre naglagay rin pala ako dito ng suka, tapos nagdagdag pa ako ng asin para pampatanggal ng lansa. Habang hinuhugasan ko nga tong kurita ay nag-iisip ako kung anong magandang luto dito. Kaya naman sa mga nakatry ng mag-ulam ng ganito, mag-comment naman kayo dyan sa baba kung anong magandang luto. Este, kung anong masarap na luto pala. Tignan nyo naman yung pinaghugasan ko, yan nga yung malansa. Hinihiwaan ko nga lang dito sa may gilid ng ngipin niya para matanggal yung sungki niya. Hindi kasi ito katulad ng pusit na hindi mo na kailangang hiwaan para matanggal yung ngipin. Naiinis na nababad trip na nga ako dahil di ko man lang matanggal-tanggal tong ngipin na to. Muntikan ko na ngang di tanggalin mga katrops para naman madagdagan na yung ngipin ko pag kinain ko. At habang hinuhugasan ko pa nga tong kurita kanina ay nagpainit na ako ng tubig. At bago ko nga ito ilaga ay sinasawsaw-sawsaw ko muna yung mga galamay niya para maging maganda yung pagkakakulot-kulot niya. Inilaga ko nga lang ito ng mga ilang minuto para mas lumambot at mas madaling hiwain. O diba, tignan nyo naman yan, napakaganda ng pagkakakulot-kulot niya. Hindi ko nga alam kung tama nga yung pinaggagawa ko dito dahil first time ko lang talagang magluto ng ganito. Baka nga sa paglalaga pa lang nito ay overcooked na. Yung tipong kapag kakainin na ay para kang ngumunguya ng bubble gum. Ay nako, Diyos ko po, pinagdadasal ko na nga na hindi magalit yung nagpaluto. Tinanong kasi niya ako kanina kung alam kong magluto ng octopus. Ako naman si Bida-Bida ay oo kako naman. Eh, hindi ko na nga inisip kanina nung tinanong niya ako kung anong magiging kalalabasan nito. Ang bigla ko na lang naisip ay sige, may content na ako ngayong araw. O diba, di na nahirapan ang inyong katrop sa pag-iisip kung anong content niya ngayong araw. Habang hinihiwa ko nga tong mga galamay ng octopus ay naisipan ko na iadobo na lang ito. Tsaka lalagyan ko pa ito ng isang boteng Sprite para mas maging manamis-namis. Maghihiwa nga rin ako dito sa may galamay na medyo malalaki yung hiwa para pang calamares. Nagkikrave kasi ako sa calamares ngayong araw eh. So ayun, sisimulan ko na nga palang magluto mga katrops. Inilagay ko na nga ng sabay tong sibuyas, bawang at luya. Wala rin namang mawawala kung pinagsabay. Maliban na lang mga katrops kapag iba yung pinagsabay nyo ay nako, yari kayo niyan. At nung nagisa na nga tong sibuyas, bawang at luya ay sinunod ko nang ilagay tong mga nahiwang kurita. Tsaka ako naman ito titimplahan ng Magic Sarap at paminta mga katrops. Tapos halu-haluin lang natin ng kaunti tsaka natin lalagyan ng toyo. Damihan natin para mas masarap at para mas maganda na rin yung kulay niya. Ito na nga yung isang boteng Sprite, ilalagay na lang natin yung kalahati tapos yung kalahati iinumin ko na lang. Inilipat ko na nga dito sa kahoy mga katrops para mas madaling maluto. At ayan, malapit na nga itong maluto kaya naman isusunod ko nang ilagay itong mga siling Naglagay nga ako nito para mas maging mabango. At itong suka na nga yung panghuling ilalagay, mga katrops. Pagkalagay ko nga ng suka ay hindi ko muna ito hinalo para hindi umasim. At ayan, okay na nga ito, mga katrops. Naluto ko na nga rin pala yung calamares at yung taba ng baboy na pinrito. Sarap nito pampulutan, mga katrops. Pero sana nga lang hindi ito maging makunat. Meron nga din pala akong nilutong siniganggang na baboy, mga katrops, at tikman na natin itong calamares. Gumawa na rin pala ako dito ng sukang sausawan na nilagyan ng sibuyas at paminta at asin. At ayan na nga, unang kagat, bubble gum agad. Okay na okay yung pagkakaluto, makunat na makunat. Hindi ko nga alam kung bakit naging ganito, siguro na overcook o di kaya ganyan talaga yung octopus, makunat talaga. At ayan, tinaste test na nga ng inyong katrops yung taba ng baboy na pinirito. Hindi na nga ako nakapagpigil kaya naman kumuha na ako ng yelo tapos ibinuhos ko na dito yung San Mig Light. Ay nako, napakasarap talaga. Sa mga katrops natin dyan na gustong magpa-shoutout, mag-comment lang kayo lagi sa aking latest vlog. Bye-bye!